Mga kaagoy, nga ako ibabalita nga sa inyo.
Meron may
May natagpuan nga ako na isang kainan sa bayan nga ng Binalonan na merong ino-offer nga na party tray na sakto ngayong Christmas o kaya sa mga handaan na isa dapat ito sa mga subukan nyo dahil hindi kayo magsisisi kapag natikman nyo nga tong kanilang ino-offer sa atin.
na dahil
Agoy, sa Binalonan nga tayo, sa may Biala Building, sa may Kanarbakanan.
na sa
Along the highway nga lang ito mga kaagoy. At makikita nyo na nga itong tinutukoy kong Taco Street.
ay tara
Tara, pasok tayo. Binalikan ko nga itong Taco Street dahil meron nga ulit silang bagong offer nga sa atin na ito ang ibabalita ko nga sa inyo.
bag
Bago nga ang lahat, may mga dining area nga sila dito sa labas na sobrang presko at maliwalas.
nas alas to
Tignan nyo naman ang kanilang taco dito. Talagang buo ang mga octopus. Hindi nga ito hinati-hati. Para tipidin nga tayo, napaka-generous nga ang kanilang serving dito. At meron nga silang good news nga para sa atin dahil meron nga silang ino-offer dito na pangpamilya.
to na
May mga bagong offer nga sila ng mga drinks na talagang magugustuhan nyo. Itsura pa lang ay talagang sulit ang binayad. Sa bawat pagsubo mo nga ng mga product nga nila dito ay talagang masasatisfied ka. Noot ang sarap at talagang malinamnam. Ito nga yung pakay ko nga sa inyo para i-announce nga sa inyo na ang Taco Street ay magkakaroon na nga ng mga party tray na perfect ngayong Pasko.
na ko
Tulad nga itong hawak nga nilang cheesy sky blast na talagang itsura pa nga lang ay talagang matatakam ka na sa ganitong kasarap.
nas sarap
Sobrang panalo at premium sa quality. Talagang hindi dapat nyo to palagpasin. Ito nga yung handog nga nila sa atin na hindi lang pang-isahan kundi pang pamilya.
nin sarap
Sarap sa nood. May mga chicken wings nga sila ditong offer na may iba't ibang flavor.
na at
May bago nga sila ditong menu. Ito nga yung crispy sisig. No hassle na nga para sa atin para magluto nga ng ganitong kasarap na sisig dahil dito nga sa Taco Street ay meron na nga silang offer sa murang halaga nga lang.
nig ay
Kaya kung lahat ng yan ay gusto niyang order, ito nga ang kanilang page.
kaya n nas han
Nasa screen at pwede nyo nga puntahan. Handa nga silang mag-serve nga dito na napakasarap nga na pagkain.
at
Napakadali nyo nga lang tong i-avail. Bukod nga sa additional na panghanda nyo nga ito sa Christmas, pwede nga kayong mag-dining dito kasama ang mga loved ones nyo.
bukod
Abay grabe, tignan nyo naman tong hawak ko.
nyo
Ito yung masasabi kong taco na napaka-generous at hindi nga tinipid.
na
Yung aakalain mong mahal ito pero mura lang pala ito sa personal.
yung
Kaya ito na yung chance para matikman nyo nga tong napaka-premium na iba nga sa quality sa lahat nga na natikman nyo.
kaya na so
Sauce pa nga lang ng kanilang chicken wings ay talagang ulam na.
mas
Masisigurado ko na mapaparami ka talaga ng kain kapag natikman mo nga tong kanilang benta nga dito sa Taco Street.
great
Grabe ang linamnam. At ang pinakamaganda pa nga dito, meron nga sila ditong free spin kung saan pwede ka nga manalo ng kanilang voucher na gift certificate.
mer kung ng
At meron nga rin sila ditong mga sticker. At dahil mahal nga kayo ng Taco Street, meron nga rin sila ditong loyal card na bawat bilhin nyo nga dito ay meron nga kayong plus point.
na o
O di ba panalo? O siya, dito muna. Salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!